Ma-out, baka ma-outbalance ka. Tulog ka. Ka-, nag-, magkakakalat ka dito sa Commonwealth. Ah, ito ano lang, churi lang, churi. <laughs> Churi na, churi. <laughs> Baka sabihin ng na-, mga bus, no, kung nagsasalita lang yung bus. Ngayon na nyo, sinasakop nyo nga yung bus lane namin sa EDSA eh. Pumapasok kayo sa bus lane ng EDSA eh. So papasukin din namin tong exclusive motorcycle lane nyo sa Commonwealth. Bawi-bawi lang, bawi-bawi. Sabi nung uh, bus, kung nagsasalita lang yung bus ah.
Gago!
<laughs> Hindi yung driver eh, no? Without you, to carry on. Feeling for it. Go. Baka sunod na tong gabi nga ispa, asfaltohin na tong ano na tong part na to. Kasi yung mga nandun asfalto na eh. Asfaltado na, may mga pintura na nga eh. Ayan oh, bagong pinturado na. Ayan. Hmm. Oh, pinan pinaliit ng konti dito, no? Pinaliit ng konti yung ano, exclusive motorcycle lane dito. Sabi yung ano, kulay blue daw kasi yung ano eh, linya, kaya dun siya luminya. <laughs> Nagalit tuloy yung ano, rider sa likod. Uh, lumabas na. Binusinahan na siya eh. Diba? Uh, malalaman mo naman yung rider eh masigasig at matyaga na bumabaybay sa exclusive motorcycle lane eh. Pag nagbabad ng busina sa mga uh, four wheels na nagbababad sa linya na to. <laughs> Pinababara nila ng busina. Supposed to carry on. Sumabi na tuloy bumiyahe dito at sum ano, uh, sumabi na tuloy yung uh, tawag dito, galawan dito kasi asfaltado na. Hindi katulad dati na ano eh, wiggle wiggle eh. Uh, tapos hin dat, ah, nang hindi pa siya binabakbak, hindi pantay. Kumbaga yung uh, yung yung kaliwang part mababa, yung uh, kanang part mataas, so hindi pantay. Tapos ayan, ganito, parang ganito. Yan. Mataas, mababa. Mataas, mababa. Tapos wiggle wiggle yan, katulad yan, no? Uh, rough, rough road. Tapos nung uh, paaspaltohin na, binakbak, naging wiggle wiggle. So nakakatakot dumaan kasi Uh, pag mabilis ang takbo mo, mawiwigil ka, ma baka ma-outbalance ka, tulog ka, Ka magkakalat ka dito sa Commonwealth. To carry on. Forrest Gump. Ah, excuse me, excuse me. So bawal tayo bumusina ka ng babad kasi nasa exclusive motorcycle lane tayo. Ang ta uh, ang sasabihin sa atin ng mga nagko-comment na malinis at uh, perfect at uh, feeling sad to sa comment section, eh nagyayabang lang tayo. Uh, pinagyayabang natin yung busina, ganun, o nag naghihinambog lang daw. So excuse me, excuse me. So sasabihin, alam ko may magko-comment yan at sasabihin, maluwag naman sa kanan ah, maluwag naman sa kaliwa ah, ba't hindi ka umiwas dyan, iwasan mo. Uh, paulit-ulit ko sinasabi ko ito na pag lumabas ka ng linya dito sa exclusive motorcycle lane ay one thousand, no? At uh, ang sabi ng uh, mga nagko-comment din na malinis, feeling santo at feeling angel, sumunod daw sa batas ng trapiko kahit walang bantay. May bantay o walang bantay, kailangan sumunod sa batas trapiko. Baka, baka may sabi, may magsasabi na naman, may magko-comment na naman dyan, masyado nyo naman liniliteral yung pagiging exclusive motorcycle lane niyang uh, linya na yan ng Commonwealth. <laughs> Okay. <clears throat> Ano pa ba ang pwedeng i-comment? <laughs> Yung posible na i-comment. Baka may mag-comment lang para hindi ka matraffic dyan sa Commonwealth at ma, hindi ka ma-stress dyan sa exclusive motorcycle lane sa mga pumapasok dyan na hindi naman motor. Uma- umalis ka ng maaga. <laughs> Pumasok ka ng maaga <laughs> para hindi mo maabutan dyan.